Magandang tanghali mga idol. Ito na po tayo. Gawa tayo ng bushing ng Innova. Mga idol, uh, baklas kami ito mga idol. Ito yung kakabitan natin. Yan. Marami yan mga idol ang ating gagawin. Lahat sa harapan. Baklas kabit mga idol. Yan, nakagawa na pala tayo mga idol ng stabilizer. Saka ito pa mga idol, ang ating nagawa. Ayan. Meron tayong nagawa mga idol. Oh. Ayan, marami pa idol. Ayan. Yan nga pala idol ang ating papalitan at saka si boss. Ayan boss. Ayan. Innova mga idol. Ayan mga idol, at gawin na natin itong sa suspension. Babataas yan mga idol ang ating papalitan suspension kabilaan. Mga idol, at unti-unti naman natin bilugin mga idol. Ito mga idol, basta mga ganitong bushing idol, dinadaya ko. Hindi ko pinapantay yung aking bushing. Yan idol ang ating sekreto para lalong matibay yung ating gawa. Yan, kung mapansin nyo mga idol, oh, hindi siya pantay. Idol, at unti-unti na natin na naman bilugin. Yan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, si Chulo. P M na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Pag sa video pa kayo mga idol mag-comment idol, hindi ko kayo kagad ma-replyan dahil ano mga idol, sa daming comment.
Ayan mga idol, at medyo sakto lang yung ano natin dito dahil maliit ang butas. Lulubo pa yan pag pinasok natin to. Ayan mga idol, at pasok natin mga idol. Huwag natin tamang gawin mga idol. Ayan. Sarap na lang. Siya mga idol, at bawasan na natin. Ayan. Yan siya mga idol, ang ating yari. Ayan mga idol, kung mapansin nyo hindi pantay. Yan idol, sinadya ko yan. Yan ang ating discarding konti. Yan, isa naman mga idol. At, at siya mga idol. Pangalawa, abutin tayo nito mga idol gabi. Medyo hap, hapon na pala mga idol. Paano kanina tanghali pa. Di ba mga idol? Ah, mga idol, at malapit na tayong matapos ito sa pangalawa. Pang-apat natin to idol na gawa. Unang-una ko yung baba taas na suspension. Ah, ganito mga idol eh. Kanya-kanya yung mga diskarte lang mga idol. Bawat manggagawa ng busing mga idol. Kanya-kanya kami diskarte. Kung paano tumagal yung at gawa. Yan, shout out nga pala dyan sa lahat ng mambubusing na tulad ko. Yan. Yan mga idol, at kabit na naman natin ito.
Mga idol, kailangan isintro talaga natin mga idol yung ating daya na bushing. Mga idol. At bawasan pa natin yan mga idol. Ay, mga idol, bawasan natin. Kaya mga idol ang ating <clears throat> finished product. At yan, marami pa tayong gagawin yan. Ito lang idol ang ating binidyohan. At maraming maraming salamat po ulit sa inyo mga idol sa walang sawa suporta sa aking video. Kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, pakishare naman po at pakipollow na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Lamang po, maraming maraming salamat po ulit mga idol. And God bless you po sa inyong lahat. Isa mga idol. At yan.